What's up mga kauno? Welcome back to my YouTube channel. Isang magandang umaga sa inyo. Subukan natin bumalik dito mga kauno sa ating zero spot. Kaya makadali tayo mga kauno. Gamit pala natin mga kauno yung ating medium light, Pioneer Yellow Light, saka yung ating reel mga kauno na working lang mga kauno, Working Assassin 2000 series. Good by loaded siya mga kauno ng working din mga kauno ng 19 pounds. Sa yung leader line natin mga kauno, ewan ko kung anong brand to mga kauno, basta binigay lang to ng kaibigan ko. Bigay raw sa kanya ng kanyang, ang tawag doon, asawa ng kapatid niya na foreigner, si Konsihal Chitsit. Ilaw natin mga kauno yung ating lumang lure. Yan mga kauno, patuloy pa rin ako nagpasalamat sa iyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking channel. Sa mga subscribers ko dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa kasama tumutulong sa akin. Yan, unang hagis tayo mga kauno. Sana makadali tayo. Sana makadali tayo sa ating zero spot. Unang hagis. Sana may GT. GT. GT ka dyan. Wala nang GT dito. Ubos na. Sana makadali tayo mga kauno kahit isa lang. Para may ulam. Pero hindi tayo umasa mga kauno kasi alam natin sa patato na palagi tayong zero dito. Pero hindi natin alam. Sana makadali kahit isa lang. Pang-ulam lang mga kauno. Ulam tayo, goods na. Tuloy na tayo maghagis. Hagis tayo ng hagis. Sana may kumagat.
Mawala, subukan natin magsabiki. Wala talaga maubos ng hangin mga kauno. Yung mga alon, nandyan pa rin. Tapos, pag walang kumagat sa sabiki mga kauno, subukan natin mag-popper. Kasi matagal na tayo hindi nakagamit ng popper. Hagis lang tayo ng hagis. Mabigat talaga ng setup na ito mga kauno. Sanay kasi tayo sa ultralight. Sa ating tapong. Magaan. Pero yung mga nakaraang buwan dito mga kauno, nakaraang taon, palagi tayo napuputulan dito. Kasi hindi natin inasahan na may kumagat na mamaw. Ang gamit natin ultralight lang. Kaya nagbakasakali tayo. Kaya, <clears throat> nagdala tayo ng pangmamaw talaga. Pag malakas ang sit up, <laughs> wala namang mamaw na isda. Bihira lang sa isang taon makahuli tayo ng isa. Kung kagatan man tayo, maputo lang. Mapuputo lang mga kauno. Kasi yung pick up natin, dala, ultralight. Pangbuga ang pick up lang mga kauno. Pag magdala man tayo ng pangmalakasang sit up, wala namang kumagat. Kapag pangbuga ang Kita mga kauno. Biglang may kumagat. Hindi tayo magsawa magdala ng ganitong setup. Baka naman nandyan lang sa paligid ng mga mamaw na dyan. Mamaw na yan. Abay na lang mga kauno. Abay na lang. Kasi matagal to. Mga kauno, pison tayo, pison. Ano to? Parang bugaong to ah. Parang bugaong to mga kauno. Ano to? Parang bugaong o tiki. Uy, grouper mga kauno. Grouper. Yan. Yan, di makawala. Di makawala. Yan. Good size mga kauno. Yan. Ay. Good size na grouper. Mga kauno. Yun. Good size. Okay na ito mga kauno. Yan. Grouper. Mamahalin ito mga kauno. Ah, di talaga makakawala mga kauno. Tingnan niyo. Yan. Kala ko bugaong. Yan. Kala ko mga kauno, zero tayo. Nagatan pala tayo. Ulit, may isa na tayo mga kauno. Isa. Buti na lang dala ko yung aking mahiwagang pliers. Kala ko kung anong isda. Grouper pala. Uy! Huwag naman. Huwag naman kang ganyan. Yun. Dali talaga sa loob mga kauno. Ito sa yubok natin, hindi siya makakawala talaga. Yun. Lagay ka sa mahiwagang lagayan.
Tayo. Na. Sa totoo mga kauno, ngayon pa ito nakakahuli mga kauno. <laughs> Matagal na ito na lo sa akin mga kauno. Pero ngayon pa siya nakakahuli. Pero bago ang lahat mga kauno, bago tayo magpapatuloy, nganga muna tayo mga kauno, nganga. Sana naman mga kauno, madagdagan pa yan mga kauno. Akala ko kung ano, yung masarap na grouper pala. Nganga time mga kauno, nganga time. Okay. Mga kauno, pang ilang huling hagis mga kauno, pagkatapos uwi na tayo. At least nakadali tayo ng isa. Ito may grouper mga kauno, yan. Good size na yan mga kauno. 1/4 yan mga kauno. Okay, may pang-ulam na tayo. Kala ko zero tayo. Yan mga limang hagis mga kauno. Wala, uwi na tayo. Kala ko hindi tayo makakahuli. Kala ko zero na naman tayo. Pero may isa pala, naawa. Kumagat sa ating pain. Mga limang hagis na lang mga kauno, pagkatapos uwi na tayo. Bukas pa tayo ng ating barbershop. Pambili ng bigas. Kasi may pang-ulam na tayo. Bigas ang ulam. Yan. Yan mga kauno, patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga tao tumutulong sa akin, sa lahat ng mga subscribers ko dyan, maraming maraming salamat po. Sana po ay hindi po kayo magsawa.
Huli. Ipinakita ko kanina mga kauno yan. At least may isa tayo ang ulam. Yan mga kauno, at hanggang dito na lang yung ating fishing adventure mga kauno. See you na lang to the next vlog mga kauno. Bye bye, paalam, fish on.